Ngayong gabi, kwentong OFW naman po ang ating mapapanood. Ito po ay kinuha ko lamang dito sa vlogger ng Kuda Kuda. <laughs> At gusto lamang pong maipakita sa inyo dahil katulad ko na sa ibang bansa, dapat meron tayong mga knowledge kung paano natin ika-counter yung mga balasubas sa ating custom dyan sa Pilipinas. Kaya mas mabuti mapanood po ninyo ang video nito para meron kayong idea kung paano kayo makikipag-usap kung sakali at harangin kayo kapag may nakita sa inyong mga magagandang mga gadget, mayroon kayong alahas na inuwi, ay mapag-iinitan kayo ng mga ganid na custom examiner. Nako, panoorin po natin para magkaroon kayo ng idea.
Sa pinalusuti lang po ng dalang custom examination. Ayan, Bureau of Custom.
Actually guys, maganda rin talaga yung idea na makukuha natin dito sa experience at shinare ni Kabayan. Dahil basta mapatunayan nyo na sa inyo ang mga ginto na dala nyo, lalo na kapag may resibo at gaano pa ito karami, what I mean guys, ay yung mga nasa jewelry box na iniipon nyo sa ibang bansa. Ay wala naman din daw problema dahil nga hindi nyo naman ito ipambebenta at pinaghirapan at pinag-ipunan nyo ito na dugot pawis sa ibang bansa. Kagaya nga ito guys ng mga na-share ko dati sa mga videos ko na kaibigan ko magkapatid dito sa Dubai, na yung isa ay nagtatrabaho sa gold shop kung saan ko binibili ang mga gold ko na suot ko at mga naitatago ko dito sa aking cabinet. Na yung kapatid niya na galing sa Pilipinas ay laging nagtuturis dito sa Dubai para nga mamili ng ginto. Pero nung last time nga guys na umuwi siya sa Pilipinas na meron siyang dalang worth 1 million na ginto na tag-iisang gram lang ay naharang sa customs at pinagbayad siya ng 30,000 in peso na tax na natawaran niya ng 20,000 in peso. At talagang sobrang dami naman talaga yon dahil nga isang gram or tag-iisang gram na worth 1 million ay talagang mai-consider na ito na in commercial quantity na obvious namang ipangbebenta. Pero nung yung ate na niya ang umuwi sa Pilipinas na may mga dala-dala ring ginto na worth 1 million, pero sa pagkakataong ito ay hindi naman tag-iisang gram, kundi malalaki gaya nito at yung iba ay suot pa niya. Hindi naman naharang sa customs at hindi nga naman kahit pinansin. Pero para pa siguro ay dala rin niya ang mga resibo nito na nakapangalan sa kanya.
Kaya guys, maganda talaga na sa bawat pangyayari at sa bawat experience ng mga kababayan nating OFW ay may nakukuha tayong idea at may natututunan tayo. Ilalagay ko guys sa description ng video na ito yung mga upload at post ni Kabayan para malaman nyo mismo at makita yung tinutukoy niya.
So, yan po ang inyong dapat na mapanood. Teka, tinigil ko dahil commercial. Dapat skip natin ito. Ah, tapos na pala. Yun lang pala ang kanyang...
Magandang
Ito po kasi si Admin Arnell Ignacio nagpunta ng Clark Air Base dahil doon po sa Clark Air Base ito nangyari. Doon po sa ating International Airport doon. Kaya kayo po mga uuwi, dapat hindi kayo basta-basta patitinag sa ating custom doon. Teka, titingnan po natin kung mayroon pa tayong makukuha dito. Ipo-forward po natin para ito, nagpapaliwanag lang si Kuya dito ang chief ng custom dito sa bandang dulo kung anong nangyari. Kasi tapos na yata. Ano ba ang paliwanag?
Expect them to properly be able to fill up the declaration form. And kapag meron po tayong senior citizen,
As I've said, sinusulong natin lahat ma-improve. Eh, isang magkaroon ka ng ganito, magiging reference sila lagi ito. If there are things that resembles it, even if it's not accurate.
Yes.
Yun yung <clears throat> aking pinopoint out. Kasi nga, nakita ko pa na nag-post na naman siya after eh. Kaya nga, tinawagan, sabi ko sa kanya, ako na lang ang kausapin mo kaysa sagot ka ng sagot sa lahat ng mga who was jumping in to the fray. Anyway.
So, tapusin na natin, yun lang pala. Hindi ko na pakita yung interview sa kanya kasi paulit-ulit lang sinasabi. Kaya, yan lang. Maraming salamat.